Feeling ko kung manliligaw si Paulo kay Kim Chiu, baka hindi rin siya mahirapan.
Hmm.
At uh, may nakapagchika nga sa kay ko, totoo ha.
Hmm.
Hindi ko alam kung sino nagsubo kanino ng ensaymada doon sa wake na pinuntahan namin.
Ah?
Oo. Di ba ang cute?
Talaga? Ang sweet.
Oo.
Ibinahagi ni Ogie Diaz na may rebelasyon ng kanyang source tungkol sa relationship status ng aktor na sina Paulo Avelino at Janine Gutierrez. Split na raw ang dalawa ulit, pagbabahagi ni Ogie dati nag-on, tapos naghiwalay, nag-on uli, dagdag pa niya. Pagkatapos, nagkomento ang co-host ni Ogie na si Dyosa Pockoh, ah, yun yung time na naiyak si Kim Chiu. Hindi naman ito sinagot ni Ogie, na sinabi niyang siya ang mababash dahil dito. Giit ni Ogie, iyon ang ibinunyag ng kanyang source at wala pang kumpirmasyon mula kina Paulo at Janine. Samantala sa pinaka-latest episode ng Showbiz Update, ay sinabi ni Ogie Diaz na huwag na raw magtaka kung isang araw ay maging totohanan na sina Kim Chiu at Paulo Avelino, parang namagnet na sa isa't isa ang KimPau. Alam mo yung may chemistry sila, nagkakasundo sila sa mga bagay-bagay, dagdag pa niya. May nakapagchika nga sa akin, ewan ko kung totoo ha. Hindi ko alam kung sino ang nagsubo kay kanino ng ensaymada dun sa wake na pinuntahan namin, di ba ang cute? Hindi pa natin alam kung totoo pero sana totoo na since ang balita nga e break na si Janine at si Paulo. Kaya feeling ko, kung manliligaw si Paulo kay Kim Chiu, baka hindi rin siya mahirapan, saad pa niya. Magugunitang nagbahagi si Kim ng larawan ng isang magandang bouquet of roses na may kasamang note. Okay lang walang boyfriend, may flowers ka naman. Ang regalo ng Valentine's na natanggap ni Kim ay may pinirmahang card, ngunit ang pirma ay na-crop, tanging ang titik na P lang ang mababasa na hindi ibinunyag ang pagkakakilanlan.
Talaga si Kim at si Paulo.
Ah?
Lalo na yung lalaki, no?
Hmm.
Eh noon pa pala, crush niya si Kim Chiu.
Ay?
At pangarap niya makatrabaho.
Ay.
Oo, consistent niya si Paulo Avelino.
Oh. Oh. Tinatanong ko sino gusto niya makatrabaho, laging si Kim Chiu ang bukang bibig niya. Tapos after ilang taon, ngayon lang sila nagkasama sa Linlang.
Oo, eh,
Samantala sa latest episode ng Showbiz Update, isa sa natalakay ni na Ogie Diaz, Mama Loi at Dyosa Pockoh sa kanilang Showbiz Update ay ang tungkol kina Paulo Avelino at Kim Chiu. May nakapagsabi umano kay Ogie ng tungkol sa mga gawin nina Kim at Paulo sa set ng kanilang bagong serye ang What's Wrong with Secretary Kim. Napapansin na raw sa set ng What's Wrong with Secretary Kim ang sobrang malapit nila sa isa't isa. Baka ito na yung hudyat. Masasabing dream come true ito para kay Paulo lalo na at mula nang maging isa itong kapamilya, hayagan niyang sinasabi na isa si Kim Chiu sa mga nais niyang makatrabaho.